Welcome back again dito po sa ating YouTube channel. So ngayon po is month of beer na. Kaya ito, nag-set up kami ng aming Christmas tree kanina. Ayan po siya. And hindi ko nakuhaan yung pag-set up namin kanina kasi sobrang gulo at naka-duty din kasi kami, tapos maraming guests habang nakaset up kami dito, kaya hindi ko siya nakuhaan ng video. So ito po siya lahat. That one. Sa mga medyas ni Santa Claus. Di ang dilim, di ba? Sa taas mga mugs. Ayan. So, hindi namin siya nakuhaan kanina ng video, guys, no, sa pag-set up namin kasi sobrang daming guests, tapos ang kalat. Ang daming nakakalat ng mga boxes. Ayan siya. Alam nyo guys, yung isa nito ay nasa 2,500 yung isang balls nito. Kaya sabi namin, sabi ko, ano ko, hindi talaga ako magastos sa ganito kamahal. So, yan. Tsaka mga babasagin to siya. Hindi siya ordinary, ano, hindi siya ordinary balls na yung nabibili natin sa department store. Ito kasi ano siya, para siyang aluminum. Ito babasagin din to siya eh. Ayan. Ito yung sinasabi ko, 2,500 yung isa. Ito siya. Ang mahal. Ito siya, oh. 2,500, mahigit 2,500 yung isa niya. Conversion lang yan sa dollar, from dollar to peso, guys, ha. Ano, mga price niya.
Wala siyang ano. Kumuha tayo na, ate?
Merry Christmas.
Yeah, Merry Christmas na cute.
One
Ano naman ang presyo nito? Tsaka ito siya. Ang mahal, di ba? Ito, yung price niya is $8.99. Basta ang mahal siya, mga mahalin siya, guys. Ang mahal ng mga ano niya. Ito nga lang eh, $4.99 lang siya. Simple lang. Pero yung presyo niya is $4.99. Tapos ito naman, 4.99 din siya. Ito siya. Oh. Parang tingin mo, simple lang siya. Yung mga ano niya, pero ang mamahal pala. Yan. So, ayan sila ngayon. Ang daming regalo, pero konti ka lang. Maliliit ang mga boxes. Lang siya ng mga Christmas decor like this one. Pero yung price, mga price nito is $4.99. Kasi all from US siya binili. Ayan. 4.99. Ito yung medyas ni Santa Claus na sobrang laki. Ewan ko lang paano masuot yan. So, iyon. At saka ito, same, same lang sila. Ito walang price. Ewan ko magkano nun. Tapos ito, ang cute niya. $24.99. Mahal naman ito. Ayan siya. Ito yung pinakagusto ko sa lahat. Pandora. Ang cute niya. So, that's it.
Yan po ang aming Christmas light. Tapos dito na naman na side, mga Belen. Yan o, mga Belen. Yan, Belen. And, yan. So yan guys, no. Every December kasi, every start ng ber month, nag-umpisa na kami sa paggawa ng or pag-set up ng aming Christmas decor. So, ngayon lang medyo na late kasi nga na-busy pa, kaya late na kami naka-set up nito. Pero most of the time, kay every first week talaga kami nagse-set up niyan. Every first week of September. So ngayon, na-late lang siya kasi medyo super busy namin and hindi namin masyado maasikaso sa pag-set up nito kasi always kami fully booked. Kanina, fully booked din kami kanina. Kaya lang, yung mga guests namin early nag-out. So, may time kami sa pag-set up nito. Mga bandang alas 10 ng umaga, may time kami for set up sa Christmas light, sa Christmas tree na to. Kaya sa Christmas decor, I mean, kaya ginrab na namin yung opportunity to set up. Kasi kapag hindi namin na naman i-grab yung opportunity para ma-set up namin to, ay baka pag ano, sa mga next next day, busy na naman, di ba? So, hindi na namin siya maasikaso na naman. So, kanina, nagkaroon kami ng chance na i-set up namin to. And nandito yung boss namin na babae na ano, kasi siya yung magde-decide kung alin yung ilalagay dito. So, yung dito sa baba, yung nilagay namin dito, mga medyo mga sa tingin niya mga mura-mura lang kasi palaging ano, palaging walang tao dito. So, ayun. Na ano namin siya, na-set up namin siya kanina. And Pero sa tingin niya, mura daw yung nilagay niya dito. Pero sa tingin, kasi yung mga medyo mahal talaga doon niya ilagay sa bahay sa Davao. Pero sa tingin namin, namumurahan pa siya ng mga price na to na mayroong tag $22.99, 7.99, 8.99, $4, mayroong $42, mayroong 13, mayroong $12. Sabi namin, mura pa ba to? Namumurahan pa siya sa ano, mayroong 20, $30. Namumurahan pa ba siya sa mga price na to? Kasi sobrang mahal na nito pag i-convert mo into peso dito sa Pinas. Pero yun yung nilagay niya dito kasi sabi niya ito yung medyo mura. Mura sa kanya, pero sa amin hindi na siya mura ha. Kasi ang mahal na kasi pag convert mo siya into dollars, mahal na, into peso, malaking halaga naman yun. So ngayon, kanina na ano namin, nagawa namin mag-set up ito. Kasi nga wala yung guest namin early nag-out. Early sila nag-out. So mayroon kaming chance to set up. Mayroon kaming chance to set up sa ano, sa Christmas decor. And kanina hindi ko siya nakuhaan ng video kung paano namin siya i-set up kasi nga everyone is busy. Siyempre nasa trabaho tayo while nag-set up nito, busy masyado. Ang kalat, busy masyado kaya hindi namin siya nakuhaan ng video. So this is the output na lang sa ginawa namin kanina to set up. Pero actually hindi naman talaga ako lang yung nag-set up ito. Madami kami, halos lahat kami dito kanina nag-set up ito. And yung naglagay talaga ng lights ito, yung nag-finish talaga nito is yung kasama ko na lalaki. Kasi yung extension wire na yan, kung makita niyo yung extension wire na yan, pinadaan yan sa loob ng kisame, ginapang nila yon para mapasok. Doon sa loob ng kisame, ginapang nila yon para maano, kasi walang saksakanan dito. So, yung ginawa, kasi sabi ko, dapat sa center yung christmastree. So, ayun, dito namin inilagay sa center na to. Tapos, yung extension wire, ipinadaan na namin sa loob, sa taas ng kisame para mayroon kaming masaksakan para sa Christmas light. So, ayan na siya. Para-paraan lang yan kasi before doon po yung sa corner, doon sa may corner na mayroong saksakanan. So, for a change naman sa pwesto, inilipat namin dito para naman kahit papano, di ba, maiba naman yung pwesto niya. So, that's it lang guys. No, ito lang po yung ating mini video for today and So, kagaya nga ng sinabi ko, ang mga mamahal nito. Pero, ayan, oh, 7.99. Pero, kagaya nga ng sabi ko, mga mura lang daw yung ilagay niya dito. Pero mga babasagin to siya. Ako yung matakot eh. Mga babasagin siya. Hindi siya, ano, hindi siya ordinary na, ano, na Christmas balls. Mga babasagin po yung mga malalaki, mga babasagin siya. Yung mga maliliit, parang ordinary balls lang yan na inilagay lang siya. For mixing sa, ano, sa mga balls na inilagay namin. Ayan siya. 2021 pa nga yun eh. Ayan, oh. So it means 2021 pa to binili. Pero for keep, ikaw basta itago mo lang siya ng maayos, no? Alagaan mo lang ng maayos yung mga figurines, yung mga decorations mo. Pagdating ng next year ay magagamit mo na naman siya ulit. Bago, bago pa rin siya. Kasi after namin gamitin to, inano namin to, binabalot namin siya eh. Binabalot namin siya and then ilalagay namin sa isang storage box na malaki. Lahat itong mga abubot na to, yung binabalot, yung mga babasagin, binabalot namin siya ng dyaryo. <clears throat> Isa-isa, tapos ilalagay namin doon sa storage box na malaki. And then yung mga balls na maliliit na to, na mga ordinary balls, yung mga hindi babasagin na mga balls, nilalagay din namin yun sa isang plastic, tapos ilagay din siya sa isang storage box. Tapos pagka next year na naman, yun na naman po yung gagamitin namin, o di ba? Parang recycle lang siya. Pero basta maalagaan mo lang siya ng maayos. Alagaan mo siya ng maayos, eh, bago pa rin naman siya. Kasi hindi mo naman siya pinapabayaan, inaalagaan mo naman siya ng maayos. Kasi ang mamahal ng mga gamit na to. Kung pag hindi mo inalagaan ng maayos, naku, patay tayo sa may-ari nito. Kailangan mo siya alagaan talaga. So, ayan. Ang ganda talaga niya eh. So, that's it lang guys, no? Hanggang dito lang po yung ating video, Emmy video for today. Kasi wala na akong mai-content. Wala akong mai-content, wala akong maisip na i-content ko. Kaya ito na lang yung naisipan ko. So, that's it guys for tonight. For today's video. Ito po yung ating konting video vlogs dito po sa ating trabaho. Sa pag, ano nito ng ating Christmas decor. Ayan, ito kanina, ako yung nangkabit ito. <laughs> Mga malalaki sana itong ilagay dito kasi hindi pangit, hindi makita, kaya pinalitan ko. So, ayan guys, thank you so much for watching and once again, this is Love you. Bye-bye.